Ayan, lumilipad na naman kami ni Maria. It's two oh five in the afternoon dahil kasi may meeting tayo ng two thirty hanggang five o'clock. So ito na yung araw kung saan magsisimula ang Hilot Binabaylan training at medyo, sa totoo, medyo kinakabahan. Although, expert na tayo sa kaba na yan, no? Pero tignan natin. Oh, may incoming call. Bye! <laughs> Nandito na ulit tayo sa one two five A Danville Yoga and Wellness Center. So magsisimula na tayo ng ating klase. At wala pang tao. Pasok. Dahil mas magandang maagang pumasok ang mga teacher kaysa mga estudyante. So ano kaya ang mangyayari ngayong araw na to? Hindi ko alam. Medyo kinakabahan ako. But then, life must go on. six o'clock na ng gabi pero maliwanag pa rin dito sa Amerika, sa Danville, California. At tapos na ang klase natin kaninang five o'clock. And after that, I meet with my mentors, mga hilot tanglaw natin, at humingi din ng feedback. At kanina rin, eh, nagkaroon din tayo ng opportunity na makahingi ng student feedback mula kay Joel, no? So maganda naman at they said perfect naman ang klase natin. Pero hindi tayo nakapag-video ng buong buo at hindi natin nakita yung mga, or we were not able to have talk with some of our students. But surely, sa mga susunod na araw, eh, magkakaroon tayo ng one-on-one session sa kanila. But then for now, lakad-lakad muna tayo dito sa Danville kasi si Maria ay mayroong sound healing class, no? But for now, yun nga, at ayaw kong sumama, gusto ko mag-explore. So tara, samahan niyo ako, mag-isa lang ako ngayon habang si Maria ay nagtuturo sa loob, lakad tayo. So ayan, galing tayo ng Walgreens at nakabili tayo, no? So it's nice experience. <laughs> Natakasan natin si Maria, bumili tayo ng something. Actually, bumili ako ng toothbrush, toothpaste at pang-ipit. At Red Bull.
Dito pa rin tayo sa Danville Yoga and Wellness Center at ina-assess natin ang mga situations na naganap ngayong araw na to, lalo na sa klase. And actually, there is a twenty-one enrollees sa Hilot Binabaylan class, no? At pero almost all of them came except for Leah Ignacio. So I am very thankful kay Adamos Maria Clara, Agcaoili Jeremy Sin Rosal, Ansalmo Liana, Barry Caselin, Joel Biok, Kajiwat Susana, Chuate Alisa, Hawkins Paitin, uh, Jennings Jennifer Ortiz, Longren Betsy, uh, Longren Sabina, Mangiliman Ruel Kembao, Maclean Christine, Mirales Don, Morales, Sunny Boy Organista, Paz, Earl Alfred Legaspi, Perpetua Elizabeth, Peñafort Janine, Stevenson Marlina, Yanes Bianca. So halos lahat sila ay nandito except for Ignacio Lea. And now, ang dilemma ko ngayon ay hinahanap ko siya through email, but ang last connection niya sa akin ay May twenty-one. And I want to find out, uh, kaso wala akong internet dito sa laptop, so hindi ko magamit yung Google, ay, uh, yung Microsoft Forms natin kung saan kayo ay nakapag-enroll. But then, hoping pa rin ako na sana bukas ay magpakita si uh, Leah Ignacio. But the problem is, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang alam niya lang ay maaring dito sa Danville Yoga and Wellness Center. Pero bukas tayo ay makikita sa Millbridge Drive, San Ramon, California, no? Uh, nakalimutan ko ang exact address, but tomorrow uh, we are going to start our day sa saan nga ba? Sa San Ramon, dun sa bahay ni Sister Maria. At doon tayo magsasagawa ng nine to twelve in the noon ng ating training. Pagdating naman ng one to five ay balik tayo dito sa Danville. So this is it for now. At maraming salamat, and overwhelming talaga yung, yung experience ngayong araw. At nakita ko yung mga famous Instagrammer na sinusundan ko. Andito si Earl Encanto, si Manong Medicino, at si Liana Anselmo, which is parang feeling ko she's following me ever since yata. I don't know. Pero bukas susubukan natin makausap sila isa-isa, no? So maraming salamat. See you again tomorrow. Mwah, mwah. <laughs> Tayo pauwi na sa ating bahay sa San Ramon. Pero bago tayo umuwi ng bahay, ay dadaan muna tayo sa Kapwa Wellness Center, ang future venue natin. So tingnan natin. Actually, kasama namin dito si Joel, no, from, uh, from Georgia, no?
Hello. Hello, musta?
Yan, yan. Taga saan ka nga sa Pilipinas? Ano?
Um, ah, Quezon City.
Oh, from Quezon City lang. Nako, madali lang tayo magkita-kita doon.
Oo nga.
Yan.
Uwi ako next year eh. Yeah.
Oh, yes! Nandun. Oy, sana nandun kami ha. Wala kami dito ha.
Ah, sige.
<laughs> Akala mo naman, araw-araw na dito, no?
Yeah.
But anyway, ayun. So, punta na tayo. Dali, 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 dali.
Eh.